Maaga nga pala kaming gumising dahil mapunta kami sa pinapagawang bahay ng kapatid ko dahil ipagluluto niya daw kami ng ulam dahil mga patay gutom kami, pumunta na agad kami. Pagluto nga pala kami ng kapatid ko ng nilagang baka at inihaw na manok. Paborito ko nga pala ang inihaw na manok pero ang nilagang baka, ekes. Di nga pala ako kumakain ng baka pero kumakain ako ng corned beef. Hindi ko rin alam dahil ang corned beef naman ay baka pero hindi ako nakain ng baka na kinatay dahil nalalansahan ako, pero sa Argentina corned beefs ay good na goods dahil paborito ko yun, pero hindi ako kumakain ng baka pero kumakain ako ng corned beef. Bahala na kayo. <laughs> Dito na nga pala kami sa bahay ng kapatid ko at ang sumalubong sa amin ay ang ngiti ni Ate Joy na tuwang-tuwa dahil may bisita na ang kanilang bahay. Alam nyo ba, pangarap na pangarap talaga ni Ate Joy magpatayo ng ganito, yun may overlooking tapos kita yung dagat, at ngayon natupad na. Samantalang dati nung mga bata pa kami, ang bahay namin ay pinagtagpi-tagpi lamang na kahoy, kawayan at kung ano-ano, tapos isang hangin ay talsik ang mga yero. Ganun ang bahay namin dati. Tapos sobrang liit, nangasiksikan kami. Pero ngayon, tingnan nyo naman, may tigisan ng bahay ang mga kapatid ko. Kaya nakaka-proud naman sila. Ako na lang ang wala. Eme! <laughs> Tapos sobrang excited ko, pumunta agad ako sa taas dahil gusto kong makita yung itaas. Sabi daw magaganda nga daw yung ilaw. At saka sobrang lakas ng hangin, sobrang presko. Pag akyat ko nga sa taas, makikita nyo na agad na puro kawayan at ang ganda talaga. Tapos kung umakyat, si Rosie naman ang umakyat at sabi ang ganda nga pala ng itaas, parang may party-party. Tapos may isa ditong kwarto na malaki at ang ganda. Tapos pagkasilip mo dito sa labas, kitang-kita mo na agad ang mga puno. Pag gusto mong magbakasyon, sobrang sarap magbakasyon dito dahil ang daming mga puno. Akyat ka lang sa taas, sobrang lakas na ng hangin. Dati-rati pangarap lang to ng kapatid ko pero ngayon natupad niya na talaga. Ay, sana all. Pagkagaling namin sa itaas, bumaba naman kami ni Rosie para kumain ng tinapay dahil nagugutom na kami. Hindi pa kasi luto yung baka at manok. Naalala ko pa yung kwento sa akin dati ni Rosie nung malakas daw ang bagyo, siya ay lumikas sa kabilang bahay kaso walang nanggabukas. Katok daw siya ng katok, walang nanggabukas. Tapos bigla daw siyang gumilid dahil basang-basa na. Tapos bigla daw may nagbukas. Tapos nagulat yung may-ari ng bahay at wala naman yung nakatok. Tapos bigla ulit sinara ng may-ari ng bahay to si Rosie kumatok ulit. Tapos basang-basa na si Rosie, tumago na naman si Rosie. Tapos binuksan na naman yung may-ari ng bahay. Tapos akala nung may-ari ng bahay si Rosie ay aswang. <laughs> Ay multo pala. Kaya si Rosie ay tawa ng tawa. Tapos ngayon mababalitaan pa lang namin may bagyo, nalikas na agad kami ni Rosie para hindi na kami malikas sa kalagitnaan ng ulan. Dati-rati talaga pag may bagyo yun mga bahay namin talagang naggigiba, nagtatalsikan yun yero. Pero ngayon tignan nyo naman, hindi na ito kayang tibagin ng bagyo. Kahit 10 bagyo pa ang dumaan, sure na sure na ako na hindi na ito kayang tibagin. Tapos ayan, nagkanta na nga pala ako. Ah, tuwan-tuwa. Alam nyo ba na kumakanta lang ako sa video, okay? Pag walang kapitbahay, tuwan-tuwa si Rosie. Yan, makanta na naman si Umim dahil walang kapitbahay. Madalang nga palang kapitbahay dito sa bahay nila dahil nasa linang kami sa pala. Kaya kantang-kanta ako. Pero pag may kapitbahay, hindi talaga ako nakanta dahil ang pangit talaga ng boses ko. Ay! Tapos ko naman kumanta, pinanood ko naman yung gumagawa ng bintana. Naalala ko pa dati yung bintana namin, yung pinagtagpi-tagpi lamang na kawayan, yung may butas-butas. Pagkatapos, ang panara ay yung trapal na inaikot lang sa umaga, inabuksan, tapos sa gabi, ikot-ikot lang. Tapos nakita ko yung pamangkin ko nang gatago nakain ng gelatin dahil bawal pa nga kainin yung gelatin at di pa nakain ng kanin. Sabi ni Ate, Mamaya na lang daw kainin yung gelatin pagkakain ng kanin, parang panghimagas. Tapos sabi ko naman, ikuha mo rin ako. Ayan, kinuha nga pala ako ng pamangkin ko ng isang gelatin. Tuwang-tuwa naman ako dahil paborito ko talaga ang gelatin na may gatas. Tapos meron pa siyang pineapple sa ano. Ay, ang sarap talaga. Sarap na sarap nga po. Sarap na sarap ako niyan. At nakadalawa na nga pala ako. Sabi ko, ikuha mo pa ako ng isa. Sabi ng pamangkin ko, wag na daw at magagalit na si mama niya. Sabi ko, hindi yan, di naman malalaman. Tapos pagkakain ko ng gelatin, sabay naluto na yung baka at yung kanin. Kaya kumain na kami. Sabi ko nga, hindi ako nakain ng baka, pero trinay ko pa din kung masarap. Ayan na nga, isusubo ko na yung baka. Pero yung isusubo ko na talaga, hindi ko talaga siya nagustuhan. Parang maanggo talaga na ewan. Kaya sabi ko, ayaw ko, maghahintay na lang ako ng inasal. Sobrang tagal naman maluto ng inasal dahil inuna yung baka. Tapos naluto na nga pala yung manok, kaya nag-umpisa na rin akong kumain. Hindi ko na pinansin yung baka. Dito na ako nag-focus sa manok dahil ito ay paborito ko. Sobrang sarap nga pala ng inihaw na manok, juicy, lalong-lalo na ang inihaw ng manok sa inasal. Sobrang sarap ng inihaw na manok sa inasal, paborito ko yun. Kaya pag nakain kami sa inasal ay dapat naka-unli yung isa, tapos kami dalawa hindi. Makuha na lang kami ng kanin dun sa naka-unli. Teknik namin yun. <laughs> Eme! <laughs> Tapos binidyohan ko na rin lahat ng kumakain. Hindi na rin nila pinansin yung baka. Mas gusto kasi nila yung inihaw na manok. Kayo rin ba? Hindi rin ba kayo kumakain ng baka? Ako kasi ayoko talaga ng baka. Pagkatapos ko nga palang kumain ng kanin, nagkain naman ako ng coffee jelly, panghimagas. Sobrang sarap ng coffee jelly dito. Hindi tinipid, hindi kagaya dun sa nakakain ko sa birthday. Yan, tipid na tipid, kulang na kulang sa gatas. Samantalang dito, sobrang tamis. Pagkatapos namin kumain, nabiyad na nga pala namin aming pinagkainan. Nilagay na nga pala namin sa basurahan yung aming pinagkainan, tapos kinain na ng aso. Nakakawawa naman maging aso, parang kumakain ka lang ng tira-tira. Ay, eme. Kung ako nga pala ay magiging hayop, mas gusto ko maging isang aso para maging best friend mo ako forever. Eme! <laughs> Pagkatapos ko nga palang kumain ng coffee jelly, lumabas naman ako para uminom ng San Mig. Nagpahangin-hangin nga pala ako dito. Sobrang relax habang umiinom ka ng alak. Sobrang sarap sa pakiramdam. Ayun na nga pala si Rosie, kalapit ko. Ayaw niya daw mag-inom kasi kainom niya lang kahapon. Masakit pang kanyang ulo. Tao kasi yan sa alak. Basta may alak, may balak. Eme! <laughs> Nakita ko nga pala yung pamangkin ko naglalaro ng gagamba, kaya binidyuhan ko. Naalala ko pa dati nung bata pa ako dahil idol na idol ko si Spider-Man. Ginaya ko, nanghuli ako ng gagamba at pinakagat ko yung sarili ko para maging si Spider-Man din ako. Kaso hindi ako naging si Spider-Man, nilagnat ako. <laughs> Eme, tuwang-tuwa nga pala ako sa mga gagamba dahil nanggalaban-laban sila. Ayan naman yung mga pamangkin ko, inapag-away pa yung mga gagamba, kakawawa naman. Tapos may pustahan sila, 5 piso. Pagkatapos ko nga pala video yung mga pamangkin ko, umakyat nga pala ako sa taas dahil ayoko na dun sa taas at masirino na. Nag-akyat naman ako sa taas para tingnan itong mga ilaw-ilaw at nakita ko nga sobrang ganda ng mga ilaw dito, pang mayaman, napakasosyal. Okay, bye, eme. <laughs>